Posibleng magsimula na sa November 16 ang operasyon ng Phase 1 ng LRT-1 Cavite Extension. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, limang bagong istasyon sa lungsod ng Parañaque ang bubuksan, kabilang na ang Redemptorist Station na karugtong ng Baclaran Station. Gayon din ang MIA Station na malapit sa DFA Asiana Asia World Station sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, Ninoy Aquino Avenue Station malapit sa NAIA at Dr. A. Santos Avenue Station sa Sucat, Parañaque City. Ayon sa Light Rail Manila Corporation, 45 pesos ang pamasahe mula Redemptorist hanggang Dr. A. Santos Station. Tinatayang 80,000 pasahero ang madaragdag mula sa kasalukuyang 300,000 pasahero sa LRT kada araw. At sa mga susunod na taon ay inaasahan ng LRMC na madodoble pa ang average daily ridership.
We're anticipating probably after 5 years we'll be